Morning, good morning! So yan, napakaganda po ng gising namin. At talaga naman tinanghali na rin. So ayan, ang dalampasigan. Dito po sa harap ng Heritage, Hiraya Resort. So yan, nakikita nyo, napakaganda. Banayad po ang karagatan. Mainit na po ang araw. Ayan. Ay, ako. Ang sarap matulog. Napaka-fresh. Napakasarap. So, ayan po si Allen. Good morning, Allen.
Good morning po.
<laughs> Taray mo naman. So, nagkakape na po siya. Ayan. At ako po ay magtitimpla na rin ng kape. Ayan. Po ako ng kapeng barako.
Nanununtok po yan.
Ha. Sa totoo lang, ito po ang paborito kong kape. Nung nasa Batangas ako, ito po yung aking iniinom lagi.
Uy.
At meron pala dito sa amin, <laughs> sa Pinamalayan, Hiraya Resort.
Doon ko na yung tubig natin.
Oo. At yung pong tubig, ay. So, lalagyan po natin ng konting ano. Gusto ko kasi na meron talaga siyang ano, cream. Yan. <laughs> So, hindi na po siya kabem out. Hindi na po siya kapeng barako. Ayan, kape ka na. So, ayan na po ang aming breakfast.
Morning po.
Ay, good morning.
Breakfast, ah.
Ah, talaga namang intinding-intindi kami dito. Napakababait ng mga empleyado. So, ang breakfast namin ngayon, pwede mo ipaliwanag?
Ano po, fried boneless bangus and then chicken longganisa, pork longganisa.
Wow.
Sige po. Kung mag-extra rice na lang po kami, nandito lang po kami sa kusina.
Yeah. Okay.
Okay, salamat.
So, yummy.
Thank you so much.
Thank you. Napakababait naman ng mga empleyado dito. Talaga kami ay talaga namang
What do you want? Bangus?
hati na lang tayo.
Okay, sige.
Share, share tayo.
So, yung dalawang yan, pabigyan kita nito. Okay?
Okay. Ayan. Kumakain na po kami. Okay, thank you.
Libre.
Oh, binigyan kami ng soup.
You.
Ay, talaga naman ang sarap. Bait-bait talaga.
Sana po may premium.
Thank you, Neng.
Thank you po.
Oo. Ayan.
Tama. Tama yung mga energy nila. Na pagkagising mo, gano'n ang energy na i-return mo. Good morning! Good morning! Babatiin mo sila. Kasi, yun daw happiness, yung energy.
So, kain po tayo.
Langgonisa. Sarap ng langgonisa, ano?
Nakakatakot ka naman matulog eh. Kaya ginigising kita kagabi. Oh, ganyan! Sabi niya, tinatamad ako tumayo kagabi. Babatuhin sana kita ng una.
So, kagabi daw po, natatakot si Adel na ako'y matulog kasi maharok po ako. Hindi ko naman po alam yun. Kaya, yun na lang. Kain pa.
Ayoko na. Ang dami natin kinain kagabi. Ano ka ba?
Huwag na kumain sa umaga marami.
Kumakain ako ng umaga ay 11. Kung ano kumain na rin ang mga pagkain.
Ah, ano ba nga tawag ito?
Hindi na maliligo na.
Kapag ganito po yung aking ulam talaga, yan.
May kape.
Nilalabay ko ang kape sa kanin. So, sino po nakaka-relate dyan? Kung tayo ay kabataan, <laughs> kumakain ng ano.
Pero ba't may creamer?
Gusto ko eh.
Dapat kape lang.
Pero noon talaga kape.
Mm-mm.
Sarap. Sarap, sarap, sarap. Hindi ko alam kung bibilis ako na lang.
Okay.
Sarap. Kaya, be.
Sige po.
Madam, may mga bisita na ako nadating.
Yes po. Ano po?
May mga bisita.
Ayan. So, ayan, nakapagbihis na ang Inay Banak. At andito po talaga. Ang reason po bakit andito ako, kasama si Allen, ay meron po kasing team building. So, mga in-invite niya ay mga kasama po niya ay mga konsehal ng barangay sa San Teodoro. So, ayan po. Mga nandito pa mga konsehal. At talagang, ayan. So, nandito na po kami sa venue. <laughs> So, tanghalian time na naman po at kakain na Inay Banak. Ayan, sarap. Grilled bangus at ginataang langka. At syempre, hindi mawawala ang pakwan. Ayan, ang juice. At syempre, kasama ko si Secretary. Hello, Sekra. Sec at si Madam. Hello, Joy. <laughs> Ang sarap ng kain namin. Kain po tayo. Ang sarap nila mag-grill ng bangus. Grabe. Ang lasa.
Sarap.
So, ayan, natapos ang aming tanghalian. Talagang busog na busog at kumain kami ng masarap na masarap na ginataang langka at inihaw na bangus. Sarap na sarap. At syempre, para mahulasan ang Inay Banak, nandito ako sa tabing dagat. Ayan! Napakaganda ng dagat dito sa Pinamalayan. So, harap po ito ng Hiraya Resort. Ayan, Diyos ko, mga sister. Ayan. So, makikita ninyo na dalawang kulay ang dagat. Ayan. So, isang malabo at isang green na green. Ito po ay dahilan siguro ng ulan kagabi, kaya nagkaganyan po. At salamat po at medyo maliwalas naman dahil nga malakas ang ulan kagabi. Ay, Diyos ko. So, tapos na po magmerienda ang mga delegasyon, mga barangay official ng San Teodoro. At ang kanilang minerienda ay maruya at turon, my favorite. <laughs> At syempre, hindi mawawala po ang pakwan. Syempre, akin lahat po ito. Itong tirang ito ay para po sa akin lahat at sa aking mga boyfriend. Oh, boy! <laughs> Ayan, nakikita naman nyo. So, kain po tayo sa kembot. Ayan. Oy, sarap.
Dami mo na nakain.
Mas Wiska eri, ano, yung nakalimutan ko i-vlog, hay. <laughs> Olay, olay ba din ang aking isip lagi? So, yan po. So, didepende na lang po kung anong gusto nyo inumin. Meron po kami buko juice na talagang fresh from New Zealand.
Ah, di ba?
Yes.
Yan yung ano, typical na merienda ng mga Pinoy.
Yes, tama.
Siguro namimiss yan ng mga OFW mong friend.
Yesterday. Tama yan ay sariwang buko. Yan, oh. Wala po siyang gatas.
Paano pag hindi na sariwa yung buko? Ano na siya?
Pag hindi na sariwa ang buko, yun ay yung parang matagal na. Yun, yan. So may mga kape din po kami dyan. Ayan. At syempre maganda po ang nagse-serve. Ayan, <laughs> Ara. Di ba, Ara? So ayan, may creamer. So may creamer po tayo at may asukal. Ayan. Okay, kakain na po ang Inay Banak. Kakain na po ang Inay Banak. Ready, so wow. Ang sarap-sarap po. Kain po tayo. Ay, ay pa. At syempre, meron din po ako naging kaibigan na aso, bebe. Ganyan. Talaga naman gutom na gutom. Yes, talagang pagdating naman po talaga sa mga pusa at aso, ako po ay number one. Talaga namang binibigyan po sila. Binibigyan ko po sila ng pagkain. Fresh buko juice.
Galing sa Dodo ng Pao.
<laughs> Ang sarap. Inom po tayo. Sarap po talaga. Yung po talagang juice niya ay talagang nanggaling po talaga sa buko, no? Yan. Turon. Mamantika lang po. Kain. Ah, bebe. Nawa ka na. Ah, sige po. Ay. Ay. Yeah. Sarap. Tapos na ang meeting, ang seminar ng mga konsehal at mga barangay captain. At syempre, naghahanda na po. Naghahanda na po sila para sa kanilang hapunan. O naghahanda na po ng panghapunan ang mga konsehal at ang kapitan. So nag-prepare po sila ng pagkain na, wow! Liempo, pork liempo. Na may sawsawan syempre. At anong tawag dito po?
Pechay salad po.
Ano po?
Pechay salad.
Okay, pechay salad. So,
Mga ingredients natin.
So, ayan po ang mga ingredient ng pechay salad. So, ngayon lang po ako makakatikim nito. Talagang mukhang masarap.
Red egg, tomato, onion,
Ayan, oh, red egg, onion, and po, tomato. At syempre, di mawawala ang mangga. Diyos ko, napakasarap. Talaga naman bongga-bongga mga pakain. So, ayan po.
May tindang sabon.
So, hanggang dito na lang po ang pag-vlog ng Inay Banak. At sana po kayo ay nasiyahan na kahit nasiyahan kahit papaano. So, hanggang sa muli po. Marami po salamat!